Lucky! Lucky! Oh, Lucky, Lucky! This is Lucky! Oh, yan si Lucky, ang aming doggy. Ngayon ay papunta tayo doon sa baboyan. Sama ko sa baboy at aray, pupurgahin ko yung baboy namin. Sara ko muna itong gate. Itong aming mahiwagang gate. Ayan. Tapos may baboy na kami dito sa likod, yung kulay black na may baboy. Ilagay ko dito. Para meron kaming alagang baboy sa likod ng bahay. Ayan o. Yan na siya. Kumusta na, ha? Ha? Gutom na? Yan yung black nating baboy na isa. May marami pa tayong baboy dun sa kabila. O, tara, punta tayo sa kabila. Dito tayo daan sa road right namin. <clears throat> Actually, yung biik na yun, napurga na namin yun dati nung kasama niya pa yung nanay niya. Pero hindi pa natin ulit napurga. Hindi pa inawat na nanay niya. Hey, Didik! Ano, sa likod ng bahay ng bahay namin. Ayan na ba yung sisiw, oh. Mga bagong pisang sisiw. Galing sila dito sa taas, yan sila naglimlim. Okay. May musa na. Ang pulo man nakabuok. Oh, may nabiling duha akong gibalhin dito. Oh, na ag sa pikas gilumlom pero naa po'y napisong isa. Oh. Sa ganda may wa pa. Na. Gato lang taon din na siya. Dugay na pa nagalumlom pa? Oh. Nagalimlim na. Oh, ngayon naman, dito ako sa loob ng, ito yung mga pabo, kasama natin yung mga pabo dito. Sila naman yung papakainin ko. Itong laying mash. Ayan, o. Tapos, yung kambing natin, nandun din, pupurgahin ko yan. Okay lang. Wait a moment. Okay. Habang nakain sila, magpupurga din ako nung sila dito, kainan nila. Dito lang, maalikabok. Pero ito, maganda, nag-absorb din to ng mga dumi ng mga pabo natin. Okay lang. Lagay natin dito yan para sa pagkain nila.
Ayan. Latag na natin diyan. At itong kambing na pupurgahin ko. Inahin. Yan na. Ayan o, nabigay ko na rin yung pampurga sa ating kambing. Pinainom ko na siya kasi ano, sobrang payat niya na. Kahit ang daming damo na kain niya, pero nga yayat siya. Kaya kailangan niyang mapurga. At yung mga pabo, hayaan mo natin kumain dyan. Kasi dito sa labas, agawan sila. At hindi sila pwedeng mang-share sa manok. Kasi ang manok, ayos na ayos ako sa manok, walang problema sa pangingitlog. So sila lang talaga ang target ko makainin ng laying mash. At tamang-tama naman kanina, pagdating ko dito, andyan na sila sa loob. So ayan o, lagyan ko lang ng tubig yung para dun sa mga pabo natin, para makainom sila. So nakain na sila. Tapos itong kambing, papakawalan ko after mga 2 hours, 2 to 3 hours na bago ko siya pakawalan. Ayan yung kambing natin na napurga na. <clears throat> Mamaya ko pa siya pakainin ulit. So, dyan muna sila. Kailangan matanggal yung mga bulate. Or after lunch siguro ko pakawalan to. Kasi ngayon alas 7 nagpurga. So mamaya ko na siya papakawalan. Eh, sobrang payat na kasi ng inahin na to. Dati di natin mapurga dahil buntis. Kaya ngayon nung nanganak na siya, doon ko na siya pinurga. Ay mga paboy, malakas kumain ng ano, laying mash. Ayan.
So susunod ko namang purgahin yung aking alagang biik black doon sa bahay. So doon naman ako magpurga ngayon sa biik ko naman na itim. Ayan, tara. So dito wala akong problema. Manok, pabo, napakain na natin. So, balik na ako doon sa kabilang bahay. Dito isang baboy namin na pupurgahin natin. Ayan o. Ayan, pupurgahin ko na. Puntahan ko lang. Ayan. So, palit akong battery kanina kasi low bat. Tayo, pupurga tayong biik. Ang biik. Kasi minsan di siya masyadong ganadong kumain. Baka kailangan ng purgahin. No? Ayan siya oh. Didik, basta? Ayan. Magpurga ta ha. Opya. Okay. Purgahin natin siya. So ito yung pampurga ko sa kanya. Ito. Ilalagay ko to. Ito ay albendazole. Okay na, okay na. Ayan na, purga na. Kaya lang kinagat niya oh. Kinagat niya. Buti marami tayong ganyan. Galing kay Sir Ian Zamora. No, naalala ko na sa Zoe Inseo. Sa Zoe Inseo. Ayun, napurga na. At mamaya pa natin siya pakainin ulit. Ay, mag-aantay muna tayo ng mga ilang oras na naman bago siya pakainin, no. So mga siguro mga 2 to 3 hours bago siya kakain. So ayun po, may dala na ako ditong feeds. Feeds at darak to, pinaghalo natin. No, feeds at darak. Tapos ito naman yung pandagdag halo natin dito. Itong nilutong gabi. Ayan, no. Gabi niluluto. Ayan. Okay, tapos mamaya magluluto na naman ulit kami ng gabi. Okay. Haluin lang natin ito maigi, tapos dadagdagan lang natin ito ng feeds, ng tubig mamaya doon.
Ayan, no. So dito naman yung free range naming alagang baboy. Nakalagay. Kaya mukhang gutom na sila, oh. Kitang-kita naman sa mga tiyan nila. Ito, ino-observe ko na lang kung walang buntis dito. Kasi dati, sinasama namin dito yung barako. So ngayon, na-observe ko na lang kung walang buntis bago ko purgahin. Ayan, no. Lagyan ko muna tubig. Ayan, mahilig sila sa sabaw. No. Kain ko muna to. Ayan, no. Hindi ko lang nilalapit yung kamay ko kasi dati nakagat na ako. Inabot yung aking kamay. Inabot yung daliri ko. Opya. Kailangan pag binaba yung kamay, yung nakayuko sila. Yan, brown na brown na naman sila kasi galing na naman sila naglublob doon sa kanilang liguan. May doon kasi sa baba, may bukal doon. Doon sila minsan nainom din sila doon. Tapos doon sa bandang baba no, naliligo sila. Kaya yan, kulay putik. Free range sila, no? Pinapakawalan din natin sila dyan. Actually, pumapasok sila ng kusa dito pag kumakain na. May pinto sila. Tapos doon na yan sila pagkatapos kumain. Diyan sila naga ikot-ikot. Ayan, no. Lagay ko na to lahat kasi pupunta pa ako doon sa kabila. At magpupurga pa ako nung isang baboy. Yeah, okay.
Ayan. Ayan na. Ibigay na natin yung mga pagkain nila. Mamaya busog na yan. Pagkabusog naman, doon na yun naman sila nag-iikot. Yung mga kambing naman, kumusta? Dito yung kambing natin. Yung mga manok, tapos na sila kumain. Ayan o. Ayan yung mga kambing natin. Nandiyan naman na sila. O, dyan sila pagkagabi na, umuwi sila dyan. Pero lumalabas din sila papunta doon. <coughs> So ayan o. Nalabas din sila doon sa may mga damo-damo dyan sa likod. So kasama yan dyan mga baboy. Ito yung mga kambing na walang anak or hindi pa mga anak, no? Tapos yung may mga anak naman, dito naman yon, yung isang kambing nating may kaanak dito siya sa kabila. Hindi natin siya sinasama sa baboy kasi hinabol ng mga baboy yung anak nila. So ayan, no. So okay. Ayan baboy natin, ayan, oh, bilis kumain. May nakawala pang baka na kapitbahay, oh. Ayan, no? So balik na ako dun sa kabila. Eh, ito po, may mga Madre de Agua din ditong tanim. Ayan po.